Hello mga day, so kuyugi na pud ko ninyo karong adlaw as I do my morning routine pag ako ra isa diri sa balay. So karon nakahuna-huna na sad ko nga mag-vlog. Pero syempre ang inyo ra gyud makita sa akong vlog karon is same as before. Manghugas og plato, maglimpyo sa balay, manglaba, et cetera. Mao ra man jud ni basic trabahoon pag naa ka diri sa balay. So kay gikan man ta nag-exercise ug nakapasingot gyud tag taman-taman. Active pa gyud kaayo atong hormones karon. So habang di pa tayo tinatamad, so ito na, gagawin na natin yung mga bagay na kailangan natin gawin dito sa bahay. Hala, nakatagalog na nuon kog ahat. Ito guys, basin day naay ganahan nga maminaw sa ako nga nakatagalog ko. So balik ta sa atong topic mga day. Timing pag kayo kung pagpanghugas karon nga sige patay-patay ang tubig. May palagi wala gisugdan lantawan nalangay na nuon. Pero okay ra kay alas diyes pa man pud kapin og I still have a lot of time. Ito mga day, usa sa akong batasan is mulihok ko pag ako na lang isa sa balay. Dili sa nagsalig ko or what kay basic raman kaayo ang trabaho sa balay. Siguro nakuha na ako ni nga batasan sa akong pamilya. Sa una man gud, every time nga mangani si Papa, iya jud ming kuyugon. Tas ako kay gahi man kog ulo tapos masupak pa gyud. Dili gyud ko mukuyog pag mangani sila, bahala pag mabunalan kog taman-taman dara. Kay aside sa dapaw og lapok kay mga dagamay perti sad kaayo kainit. So ang nahitabo, akong papa mao'y nag-adjust, nakahinumdom pa ko moingon na akong papa nga unsa man ning bataaga oy, mahilis na lang ning bunal, di gyud mo kuyog. Hala kay di man jud ka mauban diri ka sa balay ha, bantay lang ning balay ha. Bantayin na imong mga manghod, bantay inig uli namo hugaw kay ning balay ha. Kailangan inig uli namo nakadigamo na ka. So mao to mga day, bisag nabunalan ko sa akong papa, nalipay ra sad ko nga gibilin kog balay. Syempre gibuhat gyud pud nako tanang gisugo ni papa para dili ko mabunalan inig uli. So mao to, every time nga mangani sila, ako gyud in charge sa balay. So mao lang sa to mga day, kay mo duty pa ta. Daghang salamat sa inyong paglantaw ug hope to see you more in my next vlog. Bye.